Yan mga boss, good morning, good morning. Mapagpalang araw naman sa atin lahat. Yun, panibagong araw tayo, panibagong vlog. O yan na, maaga din tayong gumising ngayon, bumangon. Nagkatay ng ano, si ate, nagpakatay ng baboy, huling katay. O yan na, kahapon, hindi tayo nag-vlog. Pero lumusong tayo kahapon. Grabe ano kahapon, yung tawag dito, yung dumi ng ilog na maliit. Ilog Maysak, yung papunta sa Ortiz. O nga, kahapon umuwi tayo, lumalalim pa. O yun, tignan muna natin yung ilog sa yung bangka natin. Ayan. Hindi muna natin ano yung sina Kuya Jason. Iniwan muna natin sa kasi Sandy. Ayun, mag-ano muna tayo. Puntahan muna nga natin yung bangka. Yun, mga boss, buti na lang ano. Nagpababaw na siya. Hindi na lumalalim pa. Yun dito sa ilog malaki. Ayan. Saka wala nang ganong dumi. Ang ano lang yan sa ano, sa ilog Maysak. Doon sa papuntang Ortiz, madumi kahapon. Umalis kami mga boss nung ni Boss Andy kahapon doon. 3:30 sa Ortiz. Dahil madumi yung daan, maraming gupgop saka mga kahoy na nakaambalang sa ilog. Inabot din kami ng ano, mag alas 5 na nung nakarating kami sa bahay. Sa sobrang ano, sa sobrang dumi ng ilog. Galing ano yan, yung tubig na yan galing Tarlac. Saka nagpakawala kasi mga boss yung ano daw, yung Pantabangan Dam. Kaya yung ibang tubig noon sa Pantabangan Dam, doon dadaan sa may ano, sa may Ortiz na yun. Tapos yung iba dito sa ilog malaki. Ewan ko lang ngayon kung medyo malinis na yung ano, malinis na yung ilog doon. Sana malinis na lang para maka ano tayo. Pupuntahan din natin yung mga ano natin doon, mga alaga natin. <clears throat> Saka yung mga ano, gamit. Sana kahit na magka ano doon, magkatubig, hindi na lalaki. Yung mga makina lang natin nandun lang sa may ano doon, sa tabing ilog.
Eh yung kubo naman doon kay paring Mac, wala na yun. Medyo ano na, nakatagilid na nga yun eh. Tapos wala na rin bubong. Ayun. Uwi muna tayo. Nakita na rin naman natin yung ano, yung lagay ng ilog malaki. Iniwan na natin sina Kuya Jason saka si Boss Andy. Nagkakatay ng ano, ng baboy. Nakaano naman, na ano na lang, kinakarne na lang. Malinis naman. Malinis na. Yun, mga boss, pauwi na muna tayo. Balik muna tayo mamaya. Ayan, pinagkape muna tayo ng Ninong Amang. Puntahan muna natin yung mga nagkakatay. Pero lulusong din tayo ngayon. Lulusong tayo sa Ortiz. Sana ngayong paglusong natin, hindi na maganong marami yung ilog Maysak. Hindi na masyado maraming gupgup. Yun, mga boss. Palusong na kami ni Boss Andy. Ayan, nagano muna kami. Nagalmusal muna kami bago umalis. Tignan natin yung lagay ng mga ano natin doon. Kung lumalim ba o paano. Kahit di na lumalalim yung ilog na malaki, yun doon naman ang ano niyan eh. Minsan kasi kahit na mababaw to, yung nanggagaling na tubig sa taas. Kaya pumapasok sa ano, doon sa may Ortiz. Mas medyo humupa na yung ano dito, yung agos ng ilog. Ang ano nito, kaya umina yung agos niyan, napipigil ng agos nung nasa ano, sa ilog Maysak. Malamang niyan, yung nasa ilog Maysak malakas ang agos. <laughs> Ano ni Boss Andy? Ikaw. Gabay niyo po kami. Lulusong lang po kami sa Ortiz. Kayo po bahala sa amin. Medyo maano yung agos eh. Pero medyo malakas pa. Pero hindi katulad ng agos kahapon, talagang medyo malakas dito. Dahil kasalukuyan dumarating kahapon yung tubig. Ngayon umano na ng ano, konti. Humina na ng konti agos.
Hindi na ganun kalakas. Papunta dito mabilis. Dahil paano? Padaos-dos. Ang may ang ano niyan sa ano, papuntang Ortiz. Paano sa Agos. Yan mga boss, may mga troso pa. Ayan o. Hindi na ganun ka ano, kadumi. Kahapon puro ganyan, walang pagitan. Ngayon may pagitan na yung mga ano, gupgop. May lulusutan na tayo. Kahapon puro ano, talagang wala malulusutan. Kung di mo papatayin yung bangka, wala, masisira yung LC. Mga kahoy na ganyan, no? May mga tira-tira pa. Kahapon puro ganyan, no? Lalaki. Walang pagitan. Uy ka.
Yung babo.
Ah, nagpababaw na mga boss. Isang dangkal na rin yung binaba rito. Ayan, no? Ano nung tubig? Eka nga yun yung ano nung tubig. Alos isang dangkal na rin yung ano, yung binabaw. Nagpapababaw na siya. Ah, di gaano ano yung subo yung ano, tubig. Ay, ba't inano ko pala to, no? Hindi gaano ano yung tubig. Di akit. Halika. Pero yan, oh, umano na yung tubig dyan, oh. Ay, yung kay Kaparan, may ano naman, may tubig na naman. Pati kaya Pong Karling, mayroon na rin.
Nagpababa na mga boss yung tubig. Halos isang dangkal na yung binaba nung malamang ngayong maga nagpapababa yun. Pero buhat kahapon umuwi tayo. Lumusong din tayo kahapon dyan. Hindi lang tayo nakapag-vlog kahapon. Wala na, nagpapababa na yung tubig. Yun na lang yun. Ayun mga boss. Dito sa ano ni tatay. Nagkano na yung dalawang ano. Tawag dito. Yung dalawang banos. Yung kay tatay. Lampas ano. Lampas bukong-bukong. Ito. Nagpapasok dito eh. Pero bumabaw na siya ng isang dangkal. Nagpapababaw na siya. Dito pumapasok to. Pumapasok pa yung tubig dito. Ayun. Pumapasok pa yung tubig ng salisol dito. Nagpapasok. Papasok ang tubig. Pag ano dyan, pag palabas naman, dyan din lalabas yan. Umaano talaga. Ayun mga boss. Kalabaw natin. Hindi naman basta ano din. Hindi naman basta-basta maano yung tubig niyan. Diyan na muna natin linagay. Tapos si ano, si Jenny nandun. Yung magina, si Magda sa Caslena, ayan. Nagpuputik ah. Ayan.
Kaya lumusong din tayo ngayon. Yun nga, baka matindi yung paglalim. Mabilis yung paglalim kaya o kung ano, dadalhin natin sa gawin taas yung mga kakalabaw. Kaya nagpapababaw na. Kaya okay na muna dyan yun. Ay. Ayan mga boss. Maano pa yung pagbabaw? Bumababaw pa. Malakas bumabaw. Ay, may ibon na namatay ah. Lugmon pa naman. Ayan oh. Bato-bato.
Ba?
Bago lang ba yan?
Oo, wala naman kanina yan.
Wala pa kanina yan?
Mga tabi.
Natake. Oo nga no. Bago pa. Huh. Ano ang tama nito? Nalunod. Di naman siguro nandito sa tuyo. Ayun, mabas. Naano natin yung mga kalabaw. O yan. Di na siguro ano yan. Ganon lalalim. Dahil nagpapababaw na ilog. Kaya nga dito. Nagpapababaw na nga. Ayan. Yung muna tayo. Dito tayong kape. Bago tayo pumunta doon sa ano. Doon sa kabila. Mag-grass cutter tayo kahit papaano. Kahit pa bagya-bagya lang eh nga. Siguro sa pagka ano na to. Nakasecure na yung mga kalabaw. Baka bukas. Ay. Bukas naman yata pipitasin na ano eh. Bukas daw pipitasin yung mga kalamansi eh. Bagay, pwede naman kahit ano. Mag-ano ulit tayo. Mag lusong ulit tayo bukas. Maaga na lang. Kahit na paunti-unti lang. Alanggaman si Boss Andy. <laughs> Boss, na paano ka?
Binawal ako, nagsunog kasi ako dun.
<laughs> Eh kasi siguro ng mga langgam. <laughs> Nananahimik kami, magsusunog ka. <laughs> Ayan, buti yung bangka natin, ano, okay na yung, ano niya, yung andar. Ano na lang nito, medyo maano pa rin yung kumikilig pa rin. Baka palitan natin yung ano, pinakabusing niya. Baka medyo baluktot yata. Ano tayo nung diretsong ano, kawayan. Papalit natin doon. Kakape lang kami ni Boss Andy. Pupunta tayo doon sa kabila. Para makapag ano tayo. Makapag grass cutter. Ayun, mga boss, punta na tayo sa kabila. O doon, makapag grass cutter pa tayo.
Yan mga boss, nandito na tayo sa farm 2. Ay, ito na yung ano natin. Na grass cutter natin paunti-unti. Ito. Pag ganito, mga ilang araw lang yan, pwede na ano yan. Pwede na sunugin. Pero ito, susunugin natin. Masyado makapal. May mga ano sa ilalim eh. May tuyo ba? Para mabawas ng konti. Yun mga boss. Kanina, nung dumating tayo dito sa ano, farm 2, nag-ano muna tayo. Nagpahinga muna tayo. Ayan, naiglip tayo ng konti. Ayan. Ayun yung tubig mga boss, namumuti. Nung nakaraan wala na yun eh. Ayun yung sabog ni Kuya Fernan, halos mahigit kalahati. Nalubog ng ano. Nalubog ng tubig. Ayan, sigurado ba, ano yun, pambalasa din yung sa ano na yun. Kasi ano pa lang, ayan o. Ano pa lang to eh. Ilang araw pa lang na ano dito. Ilang araw pala yung sabog niya natin. Ayan. Bumiberde pa lang sana. Ayan. Lumilitaw pa lang. Ayan. Halos mahigit kalahati yan. Bali, mahigit na yan. Tatlo kalahati yata. Kulang apat na hektarya. Yan lang yun na ano. Ito wala. Naubos yung bana. May katubig. Tapos ayun yung na-grass cutter natin. Ayan. Wala pang 1/4 yung na-grass cutter natin. Ano nga, hanggat na ano lang man lang. Hanggat hinihintay natin yung mower yata yun. Mower nga yata tawag doon. Sa traktorang nag-grass cutter. Traktora yung humihila.
Ayun mga boss, na-set up na namin ni Boss Andy ano. Yung mga grass cutter. Ay, yung isang grass cutter pala na yun. Kay ano yan, kay Tol HB. Niram natin. Tapos ito isa. Yung ang sa atin talagang ginagamit. Kahit na paunti-unti. Makapag-boss-boss tayo ng ano, ginagrass cutter. Ayun mga boss yung ano natin. Grass cutter natin hanggang dito. Dulo ko yata ano ni Boss Andy. Pag na yan.
Sumuk na yung nagtagos.
Ha? Nagluloko. Nagluloko siya.
Ano starter?
Ano yan? Yan mga boss. Yung karga na lang siguro na to. Pagkatapos ng karga na to, pwede na uwi na kami ni Boss Andy. Karga tayo ng ano, gasolina. Pandalawang karga to. Mahirap pa na. Mahirap i-grass cutter kung nakatayo to. Madali lang. Pero nakaano yung iba eh. Nakaano ba? Yung nakadapa na. Kaya kung ano, susundutin mo pa para maputol lang.
Pero tiyaga-tiyaga lang. Pag isang buwan niya, hindi natin natapos to.
Na.
Pag isang buwan.
Ba.
<laughs> Naghihiwalay kami ni Boss Andy para medyo malayo yung ano, agwat namin. O kung magka-aberya man, may tumilapon na may tamaan na kahoy or bote, hindi basta-basta tatamaan. Kaya kung mapapansin nyo mga boss, nagpagkaiwalay kami ni Boss Andy. Para safe na rin. Ay. Dito tayo. Yun, mga boss. Medyo maluwang-luwang din yung na grass cutter natin ngayong hapon. Medyo malamig kasi. Yung gamit ni Boss Andy, nagluloko daw. <clears throat> Nano yan?
Wow.
Ay. Ayun na ano natin. Medyo maluwang na rin pala. Maluwang na rin yung grass cutter natin. Yan, yung iba. Hindi talaga nakaano yan. Pero makukuha na masusunog siguro yan. Kahit may matira man, hindi na ganun karami. At least na ano. Eh, nag grass cutter, naka kumunti yung ano, damo. Oh. Maluwang-luwang na ito. Isang pinitak na malit. Hindi kaya sa gas. So okay na. O maano yung kuryente. Ano yun? Tatakas yung kuryente.
Yan mga boss. Naligpit na ni Boss Andy yung mga gamit natin. Ay! Yan. Bukas siguro hanggang dito. Yan. Kaya na yan. Baka pala nandito sa ano na yan. Diba na? Di kasi na-spray yun eh. Let's go na. Makagabihin tayo. Malapit na lang mawala si Yaring Araw. Alas 5 pa lang, lumulubog na yung ano. Ay, si Yaring Araw. Uwi na. Ay, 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 ay. Yun mga boss, pauwi na tayo. Kumano yung kamay natin? Kumikilig-kilig. Yun mga boss. Dito na tayo. Ayan. Dito na tayo sa daungan. Ay, nagpapababaw na. Nagpapababaw na siya. Yun mga boss. Pauwi na kami ni Boss Andy. Ayan. Medyo marami-rami na grass cutter natin ngayon. So, paano mga boss? Dito na muna siguro namin tapusin ni Boss Andy ang ating munting video. Maraming po salamat sa walang sawang suporta at pagsubaybay sa amin ni Boss Andy. Yun, ingat po kayo palagi and God bless. Yun. Kita-kita lang po tayo. Next upload. Ay, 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 ay.